Sumagot tayo ng katanungan mula sa ating follower or subscriber sa YouTube, <clears throat> si Sir Jed Mark Nosagil. Ang tanong niya, ilang terabyte or ilang memory daw ba or capacity ng memory ang kailangan para sa kanyang apat na camera na 2 megapixel. So, kailangan niya raw kasi is isang buwan, naaabot ng isang buwan. Apat na camera. So, <clears throat> una, dun sa camera, maaari mo kasi itong iset ng motion detection. So, pag motion detection, ibig sabihin na magre-record lang siya once na may na-detect na motion. Pero once na walang motion na madedetect, hindi siya magre-record. So, isa sa mga strategy na ginagawa yan ng installer para mapahaba pa yung recording kasi sayang naman, kagaya niyan, opisina. Wala siyang pasok pag gabi, then wala siyang pasok pag Sabado, Linggo. So sayang naman kung nagre-record yung CCTV, wala naman siyang nadidetect na movement doon sa area. So makakasave ka pa ng space nun kung isa-set mo sa motion detect. Paano mag-motion detect? Okay? So dito sa main menu, ituro ko muna paano mag-motion detect. Dito sa main menu, <clears throat> punta kayo sa storage. Tapos, sa schedule. So, piliin nyo yung mga camera na isa-set nyo sa motion detect. Halimbawa, channel 1. I-check mo itong MD. Ito. Halimbawa, channel 1. I-set mo tong MD. Ibig sabihin, motion detection. Ito to. Tapos, check mo din tong settings na to. So, ayan. Click mo rin yung MD. Enable mo rin to. Tapos, click mo yung all day. So, yan. Para araw-araw siyang naka-motion detection. So, tapos, click mo yung OK. Tapos, apply. So, ganun lang mag-set ng motion detection. Para, o kagaya nito, pag search, <clears throat> may mga channel dito nagpapatlang-patlang. Ibig sabihin, kagaya niya, no? May channel siya na nagpapatlang-patlang. Ito dito na walang yellow, yan ay walang record. Itong may yellow, may record yan. So, isipin mo kung ilang gig ang matitipid mo dyan. Dyan sa oras na walang record. Ito ay ano to, gabi. So, ganun ka haba or kalaki yung files na masasave mo. Lalong-lalo na kapag kaaraw yan ng Sabado at saka Linggo. Okay. So, mabalik naman tayo doon sa katanungan mo. Ilang terabyte or gig ang kailangan para sa camera na 2 megapixel, apat na piraso. So, tingnan natin dito sa record estimate na ano ni Dahua. So, sa main menu, tingnan natin dito sa storage. Tapos ito, record estimate. Ang sabi mo kanina, ano, apat na camera. So, dahil 1080p, set natin yung 1080p. Pili tayo ng lahat, apat na naka 1080. 1080p.
So, yan, apat yan na naka 1080p. Tapos, known time, lagay natin dito. Since 1 month ang gusto mo, gawin natin 31 days. Okay? So, ayan, 31 days. Sa record estimate niya, 31 days, ang kailangan mo is 1.371 gig or 1.371 terabyte or 1,371 gig. Okay. So, ang maaaring maipabili mo dito na aabot yan ng 1 month is ano, 2 terabyte ang maaari mong ipabili mo sa kliyente or maaari mong ilagay sa sarili, na maaari mong gamitin at ilagay as ano, as storage mo. So, ayan, kung sana nabigyan ko ng kasagutan yung tanong mo. So, dun sa ating ibang mga viewers, kung mayroon kayong katanungan na maaari ko namang masagot, feel free na magtanong, huwag lang mathematics. So, ayan, ito ay base yan, yung pag-estimate is based yan dito sa ano ni Dahua. Pero sabi ko nga kanina, itong 31 na to, maaari pa tong mapahaba kung nakaset siya ng motion detection. Okay? So, ayan, hanggang doon lang muna. Thank you. Maaari kayo magtanong, wag lang mathematics.